Akala mo cute lang to. Bro, minsan yung pinaka-chill ang may pinaka-wild na sekreto. Kilalanin mo tong mga hayop na parang cartoon, pero hindi mo gugustuhing makaharap ng harapan. Unang bida, ang Saiga Antelope. Akala mo drawing lang? Hindi pre, legit na hayop to. At yung ilong niya na parang vacuum cleaner, may silbi yan! Ginagamit niya yon para i-filter ang hangin sa disyerto. Parang built-in aircon at face mask in one. Mainit man o malamig, tuloy pa rin siya sa gala. Di tulad mo, absent agad pag malamig ang simoy ng hangin. At hindi lang siya pang museo, kayang tumakbo ng eighty kilometers per hour, parang motorsiklong may trauma. Takbo ng takbo kahit walang habol. Next stop, ang Pygmy Marmoset. Ito ang pinakamaliit na unggoy sa buong mundo, kasing laki lang ng daliri mo, pero grabe kung kumilos. Mabilis, likot, at parang may energy ng tatlong batang may extra rice. At huwag kang magpapa-cute. Kahit adorable sila, endangered na pareho. Lalo na si Saiga, unti-unti nang nauubos sa wild dahil sa sakit at habitat loss. So hindi lang sila bihira, precious sila. Gusto mo pa ng mga ganitong hayop na akala mo harmless pero pang documentary pala? Follow mo na ako para di ka ma-left behind sa next wild chika.